Hello mga d'technic, ito yung ating manok, no? Yan. So yung mata ay bulag. Yung isa hindi. So ito yung ating ipapalit. So punta po kami dun sa aking kaibigan, no, para ipalit ko ng inahin na kanawayon. Okay? So pag nandun na kami mga d'technic ay ipapakita natin yung manok na kapalit nito. Okay, so andito na kami, no, sa bahay ng pagpapalitan ko nito, itong aking Shamo. Shamo. So, asan na yung kapalit dito? So, huli pa lang namin. So, pag nahuli na, ipapakita ko sa inyo yung kapalit nito. Ito, bata pa to. Malaking manok lang. So, kailangan niya raw kasi i-breed sa kanya mga manok na native at saka yung mga pangkatay niya. Bale dito, marami rin siyang manok na panabong. Okay. Bale, ikukulong ko muna rito. Kulong ko. Yan, kulong ko na dito. Kasi nahuli na ho, nahuli na. Nahuli na yung kapalit. So ito, yan oh. Ito yung ating kanawayon. Kanawayon ha, kanawayon oh. Ganda oh. So ito yung kapalit ng ating manok. Yan. Ayun. So, i-breed ko sa aking hutch sa bahay. Tingnan nyo naman oh, kakaiba. Malabo ba? So, yan. Oh, ganda ng mukha. May manok na tayo. Hawakan mo. Oh, ito yung aking poging-poging alalay. So, pakita mo nga, boss. Pakita mo yung ating manok natin. Hindi, yung mukha mo, papakita. <laughs> Yung manok, sige. <laughs> Yung manok pala. Nakalimutan ko yung manok pala. Ipapakita mo, hindi yung mukha mo. Sige, sige. Hindi, yung <laughs> face niyo, ayan, oh, ayan, oh. Yung mukha, ganda, no?
Masitak ko na lang.
Okay. So, ito po yung kwan. Open area po ito. Walang bakod. Kung mapanood niyo, mga mahilig sa manok, wag niyo lang kunin na wala siya. <laughs> Kukuha kayo pag nandito siya. So, kaya binebenta niya itong mga to pag for sale. Ito. Kaso puro lugon. Puro lugon yung kanyang mga manok, oh. Lugon. So, may mga mapagpipilian kayo hanggang doon sa dulo. Pero may natitipuhan ako dito maganda. Ito. Maganda ng paa. Saka yung nandun sa dulo, yung gold. Po-focus natin. Okay, ito yung kanyang 2 times winner. Yan oh. Nakatignan nyo yung paa. Putol na oh. Yung daliri oh. Nakadalawang beses na to. Una, walang sugat. Pangalawa, yung kanyang legs. Then, puntahan natin yung ito yung kanyang broadcock oh. 2 times winner din, derby.
Banded. Yan o. Yan yung kanyang gamit. Na isa. Tapos ito pa. Ito yung maganda to. Kaso lugon. So kung gusto nyo bumili, kontakin nyo ako. Kaya dito sa kanilang bahay kung alam nyo. <laughs> Chat nyo ako, sabihin ko sa inyo kung saan banda yung bahay. Pero laging wala siya rito sa bahay nila. Ayan o. Eh, sa mga gustong bumili, may mga for sale. Ayan o, for sale.